Aktres, namatayan ng dalawang anak.
Bumuhos ang mga mensahe ng suporta at pakikiramay para sa sikat na aktres na ito, matapos ang sobrang nakakalungkot na sinapit ng kanyang dalawang anak. Hindi nga niya magawang lubos na maging masaya nitong pagpasok ng bagong taon. Matatanda ang unang nakilala ang aktres na ito, matapos siyang lumabas sa commercial ng Vaseline shampoo noong siya ay 7 taong gulang pa lang, hanggang sa nadiskubre nga siya ng ABS-CBN at sa edad na 11, napabilang siya sa kapamilya sitcom na Bida si Mr., Bida si Mrs., dahil sa kanyang husay sa pag-acting, itinanghal siya bilang Most Popular Child Actress noong 2003, sa Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation. Ilan lamang sa mga hindi malilimutan niyang proyekto ay Etheria at Super Inggo. Sa ngayon, isa na siyang freelance actress, kasabay ng pagiging asawa at ina niya. Kamakailan nga ay ikinagulat ng marami ang malungkot na balita na ibinahagi niya sa kanyang Instagram account. Ibinahagi ng actress ang picture ng sonogram at pregnancy kits, ngunit nangingibabaw ang mensahe ng pakikiramay sa comment section. Ito'y matapos ibahagi ng actress na si Empress Schuck na wala na ang kanyang ipinagbubuntis dahil sa miscarriage. Ayon kay Empress, magiging 4 o 5 na sana ang miyembro ng kanilang pamilya, ngunit sa kasamaang palad, nakunan siya ng dalawang beses. Aminado si Empress na hindi niya alam kung paano sasabihin sa iba ang malungkot na nangyari sa kanyang ipinagbubuntis, pero ang alam umano niya na minsan hindi umaayon ang mga plano natin sa mga plano ng Panginoon para sa atin. Ani Empress, "This year, we would have been a family of 4 or even 5, from 2 embryos, to 1, then to none. I'm still not sure how to talk about it. I just know that sometimes our plans for ourselves don't align with God's plans for us." Nagpapasalamat naman si Empress sa kanyang asawa na si Vino Guingona, dahil sa suporta nito sa kanya sa gitna ng pinagdadaanan nilang pagsubok ngayon.
Aniya, "To my husband Vino Guingona, who's been by my side and making sure I feel alright through this puzzling experience, you are truly God's blessing to me. We may not exactly understand how we feel about this, but having each other is enough to say that everything will be okay. To our family who showed us care and love, thank you and we appreciate all of you."